Mabuhay! Welcome po mga kababayan, sa ating AUFERIM Channel. Ito po ay one-stop channel na may sense at values. Hangad at nais po ng channel na ito, ang makapaglingkod sa ating mga kababayan sa pamamagitan ng pagbibigay linaw, at tamang pagpapahayag ng katotohanan, na may matibay na batayan at walang halong bias, discrimination, at exclusivism o division. Ang hangad po ng channel na ito ay maiparating sa mga tao ang katotohanan bilang public service na walang inaasahang kapalit. Do not deny yourself to know the truth. Free your mind from delusions. Stand on your own, under the truth.
Mabuhay! Kumusta po kayo mga kababayan? Sa video na ito ay tatalakayin naman natin ang kahulugan at kahalagahan ng number 50 sa Bible. Ang number 50 ay isa sa mga mahalagang numero na makahulugan sa Biblia. Ang katotohanan ay paborito itong gamitin ng Elohim sa kanyang mga pamantayan, layunin, at panukala. Ito ang kadalasang marker ng mga pangyayari at mahahalagang yugto sa kasaysayan ng Biblia. Isang halimbawa na ang Year of Jubilee, kung saan ay nagkakaroon ng Land Sabbath sa tuwing ika-50th year. Larawan ito ng kalayaan, pagpapalaya, pagsasauli, pagpapatawad, kabuuhan, katubusan, at panibagong simula. Ang buhay ay ikot-ikot lang, ika nga. Yan ang mensahe ng Jubilee. At ang marker nito ay ang number 50. Ang Pentecost ay ganoon din. Ang kahulugan ng Pentecost ay 50th o the count of 50. Ang Pentecost ay Greek compound word na mababasa lamang sa Greek versions ng mga Bible. Hindi mababasa ang salitang ito sa Torah. Una itong ginamit sa Deuterocanonicals upang tukuyin ang Shabuot or Feast of Sevens. Kaya naging common term na ito sa Greek-dominated world bago pa ang panahon ng Messiah. Sa panahon ng mga apostol, ito ay larawan ng paghihintay sa ipinangakong Comforter ng Messiah na tutulong sa kanila at magbibigay kakayahan at kapangyarihan. Ito ay ang Ruach HaKodesh o Set-Apart Spirit. Dahil dito ay marami ang naniniwala na ang number 50 ay simbolo ng Ruach HaKodesh.
Ang isa pang pagkakataon na ginamit ang number 50 ay sa pagbuo sa Mishkan o Tabernacle. Nagbigay ng instructions ang Elohim sa Torah kung paano buuhin ang tabernacle. Mababasa yan sa Exodus chapters 26 hanggang 36. Ang Elohim ay gumamit ng maraming chapters para ipaliwanag ang bawat detalye tapos uulitin ulit para naman sa pagbuo. Ganoon po kahalaga ito. Ano ang connection nito sa topic natin na number 50? Sa tingin ng ibang nagbabasa ng Biblia ay walang kaugnayan ito. Pero ipinapakita dito ang kahalagahan ng number 50 sa Elohim. Makikita ito sa bilang ng mga singsing at kawit ng kurtina sa tabernakulo. Sa prophesied Ezekiel's Temple ay ilang beses din ginamit ang number 50. Malinaw na ang number 50 ay batay sa mga sukat na nasa langit na ipinagaya ng Elohim kina Moshe at mga propeta. Ang age 50 din ang retirement age ng mga Levites ayon sa Torah. Ibig sabihin, kapag ikaw ay lagpas 50 years old na, ay hindi ka na dapat active sa duty kundi tagagabay at tagapayo na lang. Kaya dapat ang mga elders or pastors or ministers or bishops or priests sa ating panahon ay nagsasanay na ng papalit sa kanya bago dumating sa edad na 50. Inilagay niya Elohim ang mga pamantayan kasi siya ang higit na nakakaalam kung ano ang maganda para sa ating lahat. Ang age 50 ay batayan ng maturity ng isang tao, ayon sa Hebrew mindset. Kaya ito ang masasabi na kabuuhan ng isang tao, kung edad ang pag-uusapan, ayon sa Biblia. Hindi ito basta tungkol sa bilang ng edad lang, kundi ito ay tungkol sa completion or completeness. Ang wholeness ng tao. Sa kwento tungkol sa Sodom, nang si Abraham ay nakikiusap sa Elohim na huwag parusahan ang Sodoma, ay minimum na 50 ang batayan ng kapatawaran at kaligtasan. At napakarami pang halimbawa na hindi na natin kaya isa-isahin pa sa video na ito. Ang kahalagahan ng bilang na ito ang dahilan kung bakit, sa kabila ng lahat ng ito, ay ang pinakamahalaga sa atin na mga mananampalataya ay ang kaugnayan ng Passover sa Pentecost. Ang bilang ng mga araw mula sa Passover hanggang Pentecost ay 50 days. Ang bilang ng mga araw mula sa Feast of First Fruits ng barley hanggang sa Feast of First Fruits ng wheat ay 50 days. Kaya nga tinawag itong Pentecost. Bukod dyan, ito ay memorial ng paglalakbay ng mga Israelites mula sa Egypt hanggang sa Mount Sinai. Mula sa pagkakaalipin patungo sa kalayaan. Ito ay binubuo ng 50 days. Matatandaan na sa kinagabihan ng Abib 15th, ay umalis sa Egypt ang mga Israelites at naging malaya. Kinabukasan ay Day of First Fruits at unang bunga ng kalayaan. Matapos na mabuo ang araw na ito ay mag-uumpisa ang unang bilang patungo sa Pentecost.
Sa araw ng Pentecost o Shabuot, ay bumaba sa Mount Sinai si Yah Elohim, ibinigay ang covenant as a nation or kingdom, kasama ang Torah. Nakisalo at nakipag-inuman sa kanila ang Elohim bilang pagdiriwang at pakikiisa. Ang 50th day mula sa Egypt ang foundation of the nation of Israel bilang Kingdom of Yah Elohim. Ang 50th day ang giving of the Torah. At ang 50th day ang giving of the Ruach HaKodesh o set-apart spirit. Sa final 50th day, sa end times, ay muling bababa sa lupa mula sa langit upang makikiisa sa mga anak niya bilang isang bayan o kaharian. Ibubuhos niya ang kanyang espiritu sa lahat ng tao. Yan po ang kahalagahan ng number 50. Yan po ang kahalagahan ng Pentecost o Hag Shabuot o Feast of Sevens. Isa itong pagdiriwang ng may kasamang matinding kasayahan at kaligayahan para sa lahat. Kaya tuwing kapistahan ng Pentecost o Shabuot, ipagdiwang natin ang kalayaan, kapatawaran, kaligtasan, at kaloob ng banal na espiritu. Ipagdiwang natin ang anniversary at ang kaharian ng Elohim, ang kanyang Torah o Constitution of the Kingdom, at ang pagiging bahagi nito. Ang lahat ng ito ay para sa kaluwalhatian ni Yael Elyon.
Paki-subscribe upang maging updated kayo lalo na sa mga darating pa na mga videos at announcements. Kung inyo pong mamarapatin, ay bukod po sa pag-subscribe, ay paki-like po ang aming video kung inyong nagustuhan, at pakisuyo na rin po na i-share at huwag kalimutan na pindutin ang notification bell. Kung kayo po ay may katanungan po na, at anumang concern ay paki-comment po sa ibaba. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo mga kababayan.